So, kumana tayo paglinis ng CR. So guys, tapos na tayo.
So, ayan. So, ayan guys, natapos na tayo paglilinis sa loob ng bahay at saka pag nagluluto ako guys, at saka ano guys, yung naglinis ako ng CR guys, hindi ko na nabidyan yung pagluluto ko kasi nga nagmamadali ako. Sa ngayon guys, mag-ano naman tayo guys, magkukuha ako guys ng karlang kasi may malaki ng karlang doon guys sa tanim ng asawa ko. Magkukuha ako guys kasi anuhin ko mamaya, isasaingin ko mamayang hapon guys para pang snack sa mga anak ko pagdating niya galing sa school. Kaya samahan niyo ako guys. Maraming salamat pala sa nanood ng aking vlog, sa nag-subscribe. Maraming maraming salamat. Kaya ayan guys, samahan niyo ako.
Ako nakurat sa iyang kagwapa, kay Lady Boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti, kay sexy tan-awon, mura gyud og bayi. Pamilat gyud niya ang mga lalaki, manipit niya ang mga babayi. Magmodel og barog, lawas niya bigot, kung maglakaw, I love you pagsangkot. Ikaw gyud malingaw sa iyang pasiaw, sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon intawon klaruha, basin unyag ikuga na siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon intawon klaruha, basin unyag ikuga na siya. Dili makabilib ang ilang diskarte, mangita og raket aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho, sila gyud magkugi. Bisag gamay ang sweldo, dili gyud mo pili. Daghan og talento, dili magpapildi. Ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa, ang mga sexy nagkalat na. Siya si Boy ang baying ikugan, mailad ka kung dili nimo tutukan.
Yes.
Ni adto DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo nagiliyahay, kasayo pagyud ugikan sa balay. Bisan buros pa si ante, agwantag pila abante. Gahinang-hinang sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit na pante. Unya pagdawat na sa sobre, paadto og barangay si ante. Ang sobre iya nang giabri, 1.5 na lang bilin sa 10K. Natingala gyud si ante, ngutana siya sa sekretary. Unya ang tubag niini, daghan daw silang mabahin sa 10K. Unya nagvideo na gyud si ante, kay naguol sa sulod sa sobre. Hangtod nag-viral na gyud kini, nabalita na pud sa TV. Gi-question ang mga kapitan kung nganong ila ang gihatag. Luoy tawon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagpangaro laman gyud tawon ning uban. Hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K, 1.5 na lang.
Ayan, guys. So, ayan, guys. Ayan, guys. Ayan. So, ayan, guys. Ayan, nakakuha na tayo, guys, ng karlang. Galing yan sa tanim ng asawa ko, guys. Ayan. Ayan, kinuha ko, guys. May iba pa doon, guys. Ayan, guys. Ayan, may iba pa doon. Kaya, ayan. Sasaingin natin to mamaya, guys. Sasaing ko mamaya tanghali, hapunan, guys, kasi snack ng mga anak ko, guys. Kaya bye bye, guys. Hanggang sa next video ko. Bye bye.